Hep, hep! Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba!
Sahod!
Itaas!
Presyo!
Ibaba! Unyon ng Manggagawa!
Itayo! Itayo! Ipaglaban!
Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba! Sahod! Itaas! Presyo! Ibaba! Manggagawang kontraktual!
Sahod, trabaho at karapatan!
Ipaglaban!
200 kada araw, taas sahod, mabuhay ang manggagawa! Magandang araw po, mga kasama. Nandito po tayo ngayon sa Recto. Malapit na lang po ang Mendiola. Hinarang po tayo ng ating mga kapulisan at hindi tayo nakatuloy sa Mendiola. Napakasaysayan po ang araw na ito sapagkat ang araw na ito ay ang 123rd na Labor Day celebration sa Pilipinas. Yung unang Labor Day po ay Noong 1903 na pinangungunahan ng Union Obrero Democratica. Nagmarcha po sila mula sa Moriones, 3 kilometro mula dito, patungo rito sa Mendiola. At ang pinaglalaban nila ang taas sahod ng mga manggagawa, ang 8 oras na trabaho sa isang araw, ang karapatan ng mga manggagawa na mag-uunyon. Ang agenda na ito ng mga manggagawa ay dala-dala pa rin natin, lalo na po yung taas sahod. Ating pong demand sa gobyerno na itaas ng 200 piso ang sahod ng mga manggagawa kada araw. Hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa buong Pilipinas. Kinakailangan na po ng manggagawa ang taas sahod sapagkat hindi na sila nakakain ng tatlong beses isang araw. Yung kanilang ATM po ay nakasangla na. Kaya kulang na kulang talaga ang sahod ng mga manggagawa. Nananawagan tayo kay Presidente Marcos na i-certify as urgent ang 200 national wage increase. Mabuhay ang mga manggagawa. Happy Labor Day sa lahat ng manggagawa sa buong Pilipinas. Ito po si Attorney Sonny Matula, tumatakbong senador, number 43. Matula po para sa mga manggagawa. Matula para sa mga masang Pilipino. Matula number 43. Love you! Mabuhay ang mga manggagawa.